May mga trabaho na, OFW, yung iba wala pang bahay. Ano, Nay? Pero kayo, Nay, maswerte kayo. Ay, hindi pala maswerte, mapalad kayo. No? Pinagpala kayo ni Lord kasi isa kayo sa napili niya na mabigyan ng bahay na ganito. Sa Daet pa nga lang po, Nay, ilang tao ang sobrang hirap po dito sa Daet, di ba? Na walang bahay. Pero nakakatawa at pinakilala si Carla ng Diyos sa amin para mapabahayan. Kaya nakakatawa po at pinagpala din kayo, si Carla, ni Lord. Siguro, talagang mabait itong si Carla.
Mabait po, sobra.
Kaya, ayun, sobrang blessing po talaga ang nangyayari. So, ba't po kayo naiiyak? Kulang ba na yung laki? O kulang yung kwarto?
Malaki na po.
Ano po, sa sobrang saya ko po kasi ano, hindi po namin in-expect na darating po yung
Yung time na ganito, ano? Grabe nga.
Kaya po, sobrang po ako nagpapasalamat sa anak ko. Tapos, unang-una po sa iyo, Kuya Rab.
Opo, thank you rin po, Nay.
Kasi ano po eh, dumating ka po sa amin para matulungan po ang pamilya ko sa ano po, sobrang paghihirap.
Hindi natin akalain na yun, no? Na yung pamilya na nagmumula dun sa bahay kubo-kubo na yun, ano? Siyempre, marami din kayong memories doon. Mga alaala. Tapos ngayon, makakalipat na kayo dito sa napakagandang bahay at <laughs> napakalaki. At hindi lang yan, hindi lang basta malaki at napakaganda. Record breaker pa siya ng pabahay ko, Nay, Tay. Siya yung pinakamalaki, pinakamaganda at pinakamahal na pabahay ko. Grabe. Pero syempre, yan ay sa tulong ng mga viewers natin. Kung di rin naman sa mga viewers, di rin makakapagawa ng ganyang pabahay. Ano? Sa mga sponsors natin, sa nagmamahal sa Kalingap Serye, sa Love Team, especially sa Jomcar, no, na nagmamahal sa Jomcar. Thank you po sa inyo. Kung di po dahil sa inyo, ay hindi po ako makakapagawa ng ganitong bahay. Pabahay. At syempre, number one, si Lord, ano, Nay? At si Kuya Bal, pangalawa si Kuya Bal. Kasi siya yung nagsimula nito at nagtatag nitong mga ganitong programa, ang pabahay. So, naiyak si Nanay. Siyempre, kahit sino naman siguro. Ito, makasama ko dito, wala pa yung mga sariling bahay. <laughs> Yan, sila Edo, tumutulong sila, pero sarili nilang ano, wala pa silang sariling bahay talaga. Kaya, yun, masaya kami para kay Carla dahil sa beneficiaries. Sa mga beneficiaries namin, masaya kami dahil napapabahayan namin. Ikaw, Carla, ano, Carla, masasabi mo, Carla? Malungkot ka ba?
Sobrang saya.
Anong pipiliin mo ba? Si Jomar o yung bahay?
<laughs> Joke lang, joke lang.
Yan.
Masaya ka, Carla?
Opo, sobra. Siyempre, nagpapasalamat po ako unang-una sa Panginoon kasi siya po yung nagbigay ng daan para makilala niyo kami. Tapos,
Pero yung puso mo masaya naman.
Opo.
Masaya yung puso mo. May nagpapasaya? <laughs> May nagpapasaya? Ay, grabe! Sino kaya yun?
Thank you so much po sa inyo, syempre, Kuya Rab, kay Kuya Val, kay Ate Edna, at kay Ate Jack, and sa lahat po ng nag-sponsor.
Opo.
Siyempre, kung hindi naman po dahil sa inyo, Kuya Rab, wala rin naman po kaming ganitong bahay. Siguro, sabi ko nga po kila Mama, siguro kung hindi po kami natagpuan ng Kalingap, wala po, ganun pa rin kami.
Salamat naman. Grabe, nakakatuwa. At hindi lang yan, sa pag-vlog natin ng serye, nakakatulong na rin kayo. Kay Jomar.
Siyempre po sa lahat ng sumusuporta po sa amin, sa aming love team po. Thank you so much po sa inyo lahat.
Natulungan na kayo at nakakatulong pa kayo. Kaya thank you, mga kalingap. Oo nga pala, yung kay Filomeno po, kasabay po ito nitong pabahay na ito.
Thank you, thank you po.
Pero ang sabi, naisip ko doon is, bago ko siya i-vlog ay yung pagtapos na po para total madali lang naman po yung matapos. Ayan, marami na po ang ano, sunod-sunod po ang ating programa, mga kalingap. Salamat po sa nagsusuporta sa mga love team. Nay, na-excite na kami sa ribbon cutting. Ano? Handa po kayo, Nay, ng ano, tay. Sasayaw kayo, ha. Ganyan, ganyan, no? Ribbon cutting. Maano, yung, ano yun? Budots.
Mabudots po ako.
Mabudots ka.
Oh.
Yan. Mabudots ka ni Jomar.
Mabait po ako, Kuya Rab.
Joms!
Oh, mabudot.
Ah, si Joms. Bro, sabi ni tatay, sa ribbon cutting, mabudots daw. So, sasabayan mo siya. O yan, sige, sample daw.
Dito ko.
1, 2, 3, go. Yan, oh. Oh, oh. Yan.
Lower tayo, lower.
Kayang-kaya, oh. Oh, ayos.
Baka na. Reserve muna natin.
Oh, reserve. Oh, maya, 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 saka na, saka na.
Okay na, okay na.
So, abangan nila ang budots ni tatay.
Mabudot kita. Ay.
Oo. At syempre, ay, namimiss ka na daw, Papa Joms.
Namimiss kita mo lang pati. Ano po? Namimiss kita na.
Anong, namimiss mo na si Papa Joms, tay?
Oo.
Sana all.
Oh.
Ah, matagal na.
Ang tanong, si Carla ba namimiss si Papa Joms?
Oo.
Matagal na. Grabe. Ang bait ni Papa Joms, no, tay?
Oo. Buto na pati ako dyan.
Ay! Magaan ang loob mo kay Papa Joms?
Ano yan?
Ay, halos naggrabe na ako.
Magaan, magaan. Ay.
Nag-ano bro?
Magaan na daw. Sobrang gana ng pakiramdam niya sa'yo. <laughs> Si Carla, oh.
Oo. Malapit na tayo. Sasagutin ako
Aray ko.
Boto na, boto na.
dyan. Ano ito kay Coffee? Kumusta mo si Coffee ah? Kasi, nagtatampo talaga yun sa'yo.
Sige po.
Oh. Pag na-drive nga ako, minsan natigil bigla eh. Ganun yung magtampo. O, di ba, delikado? Kaya, tingnan mo naman kahit konti lang. Ayan. Ano pala? Marunong ka ba mag-drive?
<laughs> Hindi po.
Hindi. Gusto mo ano kita? Mag-drive test tayo.
Kaya mo naman yan, ha?
Baka magasgasan si Coffee.
Magasgasan? Eh, okay lang yan. Ano, road trip tayo? Tara, sige, pasok ka na muna. Ipasensya na pala, medyo ano pa yung gamit ko dyan.
Okay lang po. Thank you po.
Ah, sorry, sorry. Ay, hulog.
Hi, Coffee.
Hi! <laughs> Kay Coffee yun. Wait lang, ah. Mainit ba?
Okay na po.
Ah? Sensya na, hot kasi ako eh. <laughs> Joke lang. Ano, road trip tayo. Madalian lang.
Sige po.
Sige. Oh, mag-seatbelt ka na muna. Ako po, kasi natunog kasi pag di na seatbelt eh. Tsaka for safety na rin. Ayun. Ano? G! Go na. Ay! Yun. Komportable ka?
Opo.
Ah. Ayos. Ah. Ano, punta na kaya tayong Daet?
May pasok po ako bukas eh.
May pasok ka pa? Ba't di pa pala kayo tapos? May na ah.
Ano pa po, 31 pa po ang graduation namin.
Ah, 31. Ah, okay. 31 yun, ano? Di mo ba ako invite?
Sige po, kayo po bahala kung gusto niyo pong pumunta po.
Ay, pupunta talaga ako kahit hindi mo ko invite. 31. Sige, sige. Ino-notes ko yan. Pupunta tayo sa graduation. Uy, tanda ko tong lugar na to ah. Di ba dyan ka na ano nila Kalingap Rab?
Opo.
Tapos ito, ito, ito. Di ba dito tayo nagtinda? Yan, no? Tapos may mga bata pa dito yun eh. Nakaya nga eh. Medyo sumayaw ako dun eh. Pero naman, pang ano yun eh. Panghatak.
Naubos nga po yung tinda ko din, di ba?
O, di ba nga? Ang galing ko kasi mag, ano eh, magtinda. O, bilib ka na sa akin. Grabe. Tagal na pala eh. Tagal na pala nung nagkagusto ko sa'yo. Ikaw ba? Kailan ba ako magustuhan? Tagal din eh. Or may gusto ka na sa akin, ayaw mo lang sabihin.
Mababangga na po tayo.
Ay, sorry. Wala naman ah. Kaso baka mahulog nga tayo sa gilid.
Medyo nakakahilo po ah.
Nakahilo ka?
Opo.
Grabe naman. Alam mo, pare-paras kayo ng complaint sa akin. Pati si Kalingap Rab, nahilo din dito. Eh, kasi nga, ano rin to kasi itong ano. Tingnan mo, lubak-lubak naman kasi itong daan. Uy, alam mo, tagal na rin pala eh, nung pumunta ko sa inyo. Ito na yung gate nyo, di ba? Nakamiss punta yung dati yung bahay. Kailan ba ang bakasyon nyo? Tagal na namin naghintay ni Coffee.
Malapit na po. Sa 31 na nga po yung graduation namin.
Ah, sa bagay. Kaso naumpisa pa lang yung buwan ng May eh. Isang buwan pa. Oo. Ay, may naisip pa ako, Carla. Ano kaya kung sa graduation mo, ako na lang mag-service sa